Ay, magani naman ang pilot. Poy poy na dyan. Kaon ta na yung protein, ma-out na, mapit, matog. Kay kapoy, kayo ang pilot. So mga boss, may nagpa-pilot sa atin ng ano, ng mirror fractal for 60 pesos. So natapos ko na po. So, uy! Uy! Yeti ni? Uy, Yeti, boss! Wow! Paldo! Paldo! Swerte pa bago makwit. Sakto, may naghahanap ng Yeti sa akin. Sakto. May pumunta kasi dito, bibili daw siya ng Yeti. Then sinabihan ko na wala akong stock ng Yeti. So, na tamang timing to, boss. May pa magbebenta na naman. So, yun, paldo, sinuwerte pa nga. <laughs> Ayos sa timing ko budong out eh. Ang surtian pa man.